Magandang araw sa inyo guys. At ito, marami ang nagtatanong sa atin tungkol sa pagro-rolling natin guys. At araw-araw nga marami tayong nare-receive na mga tanong na gusto ring magsimula sa pagro-rolling. Ayan guys, at maraming salamat dahil marami akong na-inspired na gustong magsimula ng pagninegosyo kahit na ito ay small business nga guys.
Wow.
Ayan, ito kasi ang importante na kailangan talaga na magsisimula tayo sa pagninegosyo kasi yung small business natin ay pwede naman nating palakihin at maging malaking negosyo talaga. Ayan. Kaya mas maganda talaga nagsisimula sa maliit. At ang unang ang nag-request sa atin guys, ang gusto niyang mangyari ay mag-price update daw tayo at kasi gusto niyang magsimula sa pagro-rolling guys. Ayan yung ating ginagawa sa ngayon. At ang unang nag-request sa atin ay si Catherine Ambal. Ayan guys, ang gusto niya ay tayo ay mag-price update. Sir, pa-update po ng price ng mga paninda mo. Mag-start din po ako gaya ng sayo. Isa po kong OFW from Marilao, Bulacan. Ayan guys, maraming salamat sa mga kapwa natin OFW kasi isa sila sa mga kalimitang nanonood ng video natin at gustong makapagsimula ng pagninegosyo kasi dati rin naman guys, ako ay isang OFW na nanggaling sa bansa ng UAE. Ayan guys, at hindi pamilyar kasi yung lugar ko pero sa Sharjah ako nakatira. Ayan, katabi ng Dubai. Karamihan kasi sa mga nagtatanong sa akin ay mga OFW din na katulad ko na halos mahirap din kasi talaga sa ibang bansa makapagsimula. Maliban na lang kung talagang malaki ang sasahurin mo. Hindi katulad namin na medyo maliliit lang ang sahod at sapat lang sa pang-araw-araw. Ayan guys. At mamaya nga ma'am ay i-update kita sa mga presyuhan natin ngayon kasi sa totoo lang po ay tumataas yung mga presyo ng ating mga paninda ngayon. At patuloy pa pong tataas hanggang December. Base po yan sa aking experience sa pagro-rolling. Ayan ma'am. Pero i-update ko po kayo at babasahin muna natin ulit yung isa pang tanong nila. At ang pangalawang nagtanong sa atin guys ay si Mr. Richman Lol. Ayan, kasi siguro ito ay dummy account lang niya. At ang tanong niya guys ay saan ka kumukuha ng itlog? Sa farm ba at paano ka kumuha ng mantika? Sa grocery lang ba? At ang asukal per sack ba ang kuha mo? Ang plastic ba ng asukal saan mo kinukuha? Ayan guys. At ito sir yung sagot ko sa tanong mo.
Kung saan po ako kumukuha ng itlog ay mayroon tayong sariling supplier. At kung paano ko po nakuha yung supplier na yun ay lagi po akong nagpupunta ng palengke at nagtitingin po ng mga nagbabagsak ng mga itlog sa palengke. At nagtanong po ako kung pwede akong kumuha sa kanila. At yun nga po, sila po yung nagsusupply sa akin. Yun po yung isa sa mga diskarte ko. Kung gusto nyo po kasi ng mga supplier, ay pumunta po kayo sa mga palengke kung sino po ang mga nagsusupply sa kanila. At paano ka kumuha ng mantika? Ayan po, kalimitan pong mga nagtatanong sa akin kung saan ako kumukuha ng mantika. Sa palengke lamang po ako kumukuha ng mga mantika. Dahil meron po din akong supplier doon na lagi kong kinukuhanan. Mas less po ako ng 50 pesos kaysa sa mga ibang kumukuha sa kanya. Kasi pag ako po kumuha ng mantika ay halos nasa 4 na container kada isang araw yung aking binibili na mantika, pati yung aking mga asukal. Ayan. At doon po sa asukal natin, marami po akong pinagkukuhanan. May grocery, meron din pong mga palengke, at meron din po talagang nagbebenta ng asukal. Kaya po nakakapamili ako kung saan ako nakakabili ng mas mura at doon po ako bumibili. At sa pangalawang tanong po niya ay sa plastic po ng asukal. Sa palengke lamang po ako bumibili ng plastic ng asukal at meron na pong dating mga tatak yung aking binibili. Ayan po, na Victoria. Ayan, marami pong nabibili yan. Ang isang bundle po ay merong 250 pesos. At ang laman po ng plastic na yun ay nasa 1,000 pieces na po. Sa isang sako po ng asukal, ang magagamit lamang po ninyo ay 200 pieces. Ibig sabihin, dalawang balot lamang po ng plastic ng asukal yun. At kung bibili lamang po kayo ng per balot na plastic ay mayroong 100 pieces at ang presyo lamang po nun ay 25 pesos. Yan po yung ating sagot sa tanong ni sir na si Mr. Richman. Ayan. At ang pangatlo pong nagtanong sa atin ay si Mark Buen Ilagan. Ayan sir, pwede pabulong ng supplier po ng mantika. Ayan sir, sa mantika po, sa kwan lang po tayo kumukuha niyan sa palengke. At kapag naghahanap po kayo ng mabibilan nyo ng mantika, baka pwede nyo naman po sabihin sa kanya na medyo babaan sa inyo o mag-less sa inyo kasi marami kayong kukunin. Tapos, ang kagandahan po doon, sabihin nyo na i-retail po ninyo yung mantika. Sa akin po, ganun din po yung naging diskarte ko kasi dati noon naghahanap lamang po ako ng medyo mura na nagbebenta ng mantika hanggang sa nakakita po ako ng, yun po, nakakales po ako ng 50 pesos kada isang container. Kaya po, lagi doon na po ako lagi kumukuha ng mga mantika natin. At babalik na po tayo sa pagpa-price update na tinatanong ni ma'am. Ayan, sir, pa-update po ng price ng mga paninda mo. Mag-start din po ako gaya ng sayo. Isa po akong OFW from Marilao, Bulacan. Ayan po. Ito ma'am, magpa-price update na po tayo sa ating mga paninda. At iisa-isahin na po natin. At ito po ma'am, ito po ay suggest ko lamang ha, dahil sa magkakaiba naman po tayo ng lugar, hindi naman po pare-parehas din yung mga price ng ating paninda. For example po ma'am, pwede po kayong magpatong ng 15 pesos kada isang tray ng egg o magbase po kayo sa presyuhan sa palengke sa lugar nyo. Kung magkakano po yung bentahan nila sa mga itlog katulad po ng medium at saka large. Ganun lang po yung diskarte ko. Sumasabay lamang po ako sa palengke kung magkakano po yung mga presyuhan nila. Halos lahat po ganun din po yung diskarte. Katulad po sa mantika at katulad din po sa mga puting asukal at katulad din po sa wash sugar. Ayan. Magbase lamang po kayo sa presyuhan nyo sa palengke sa lugar ninyo para hindi naman po kayo masyadong mataas sa presyo at hindi naman din po bumababa yung presyo nyo at nang hindi naman mataasan ng presyo yung mga customer nyo. Ayan kasi yung isa sa mga reklamo nila. Minsan kasi nagrereklamo sila na mataas daw yung presyo. Ayan. At ito nga po ma'am, magpa-price update na po tayo. At ang bentahan ko po sa medium size natin ay 260 pesos. At sa ngayon po ma'am, masasabi kong maganda rin po ang tubo natin sa mga itlog na to. Kasi kung hindi po tayo tumutubo ng maganda ay hindi naman tayo makakapagbayad ng ating sasakyan katulad nito. At sa ating large size nga po ma'am ay binebenta po natin ito ng 270 pesos. Ayan, dalawang size lamang po yung dinadala natin. Isang large at isa namang medium. Tapos sa asukal naman po natin ay meron tayong wash sugar. Ang bentahan natin dito ay 19 pesos. Ayan. At sa ating white sugar naman ma'am ay meron tayong price na 20 pesos yung bentahan natin. Ayan. At sa ating 1.5 na palm ay meron po tayong 125 pesos. At sa ating coconut po ma'am na 1.5 ay nasa 160 pesos po yung bentahan natin. At sa ating coconut oil po na bote ay meron po tayong 38 pesos at malaki po yung diferensya nila kasi po dito sa ating bote na palm oil ay meron tayong 31 pesos. Ayan, kaya dati po ma'am, ito ang mas mabenta sa akin yung ating coconut. Pero nung sobrang taas na po nung presyo nila ay halos lumipat na rin po sila sa ating palm oil. Ayan po yung ating mga price ng ating mga paninda. At sa ating munggo ma'am ay meron po tayong 20 pesos.
At sa ating bagoong na dinadala ay meron tayong 15 pesos. Tapos yung ating mayroon po tayong asin na 150 grams ay meron po tayong 4 pesos ang bentahan natin. At yung ating pong 750 grams na asin ay 3.50 po yung bentahan natin. Ayan po. At sa atin naman mga paninda, sa mga paminta po natin, mga buo, pino at crack ay meron po tayong 20 pesos. At sa ating bawang po ma'am, ay ito po yung iba lang yung presyo niya. Halos 25 pesos po yung bentahan natin dito. Tapos sa atin pong laurel at saka yung tina azul ay 20 pesos din po yung bentahan natin. Sana po ma'am, nakatulong po itong video natin para sa pag-update ng price at sa diskarte nyo sa pagpipresyo. Ayan, ang importante lang po ma'am, dapat nakabase din po kayo sa presyo nyo sa palengke para hindi po kayo mahirapan magbenta. Kasi ako din po ma'am, kalimitan doon din po ako nagbabase sa presyo nila. Halimbawa meron po tayong pag-adjust sa presyo ng mantika. Nagtatanong po muna ako sa palengke kung magkakano na po yung bentahan nila sa mantika, sa mga itlog. Ganun po yung nagiging diskarte ko. Kaya naman po hindi tayo nahihirapan magpatong o mag-add ng price kapag ka nagdadagdag ng presyo yung mga supplier natin. At kwentahin nyo na rin po ma'am kung ilan ba yung piraso yung magagawa nyo at kung magkakano po yung tutubuin nyo. Kasi ako din po nagbabase ako sa last na tinutubo ko, tapos binabase ko na rin po sa magiging new price ng aking paninda kung halos same lang ba yung aking tutubuin. Ganun po yung nagiging diskarte ko ma'am. Ayan. Salamat po Ma'am Catherine Ambal. Ayan. At sana po ma'am ay nakatulong po itong pagpa-price update natin para sa pagsisimula nyo ng pagnenegosyo. Ayan, at nasabi ko rin po yung ating diskarte kung paano po tayo nagpa-price. Ayan. At sa mga nagtatanong po ay libre po ang pagtatanong at willing po akong sumagot sa inyong mga tanong kung meron po kayong mga katanungan na gustong malaman. Ayan po, at i-message nyo lamang po ako o kung hindi mag-comment po kayo sa ating mga video. Kasi marami po tayong mga video dyan kung saan ako bumibili. Pinapakita ko rin po dyan na yan sa mga palengke kasi po yan yung kalimitang mga tinatanong ng ating mga viewers kung yung saan ako bumibili ng aking mga paninda at kung saan ba ako namimili ng aking mga ginagamit. Ayan po, kahit sa paghuhugas ng bote, itinuturo ko dyan at kung paano ako kumukolekta ng bote. Yan kasi guys yung kalimitang mga tinatanong nila para makapagsimula. Ayan guys, simulan nyo na po, umpisahan nyo na habang mas maaga.
Kasi ang pagninegosyo naman ay hindi naman pinipili kung kailan ka magsisimula. Basta ang importante ay ready ka at handa lahat ng mga gagamitin mo. Ayan, at gamitin mo kung ano yung meron ka, huwag ka nang maghangad ng mas maganda pa. Ayan. Kasi sa akin, sa totoo lang po ay nagsimula din ako sa lumang tricycle ko lamang hanggang sa nakapagpundar na rin ako ng isang sasakyan na talagang ginagamit natin sa pang-araw-araw. Ayan. At ito nga pala si Sayara Body na lagi nating katuwang sa pagninegosyo. Ayan yung ating sasakyan. Halos 1.5 years na lang po at matatapos ko na siya. At kababayad na naman natin noong 15. Ayan guys, maraming salamat at na marami na naman nagtatanong at nakapag-vlog na naman tayo kasi sa sobrang busy natin kaya pambihira din tayong makapag-vlog. Pero kung may mga katanungan po kayo ay willing po akong sagutin lahat ng ito guys. At ipapakita ko muna yung ating mga dala-dala ngayon dahil bukas aarangkada na naman tayo para sa pagro-rolling. At ito nga guys, maraming salamat at sinamahan nyo na naman ako sa ating pag-vlog ngayon. At ayun nga guys, maraming salamat sa mga nagtatanong dahil sa mga nagtatanong na yan, nakagawa na naman tayo ng another vlog at nakapag-share na naman tayo ng idea. Ayan guys, maraming salamat!